Ala 1 na nga ng hapon ang dumating ako sa bahay ng mga magulang ko. Wala nga silang kaalam-alam na ako'y uuwi ngayon. Kaya nung dumating ako ay sobrang ang saya nila. Pinakita nga nila sa akin na mayroon silang ginidgid na kamuting kahoy. Kaya napaisip na lang si Mama na magsangag ng kamuting kahoy o kaya sa tawag namin ay ulas. Kasi nga sa mga oras na ito ay umuulan din. Sobrang ang lakas ng ulan kaya napaisip na lang kami na masarap kumain habang nagkukwentuhan ng ganito.
Wow.
Kasama nga rin namin si Auntie dito. Dito nga raw siya natulog kagabi at tingin ko dito rin siya ulit matutulog ngayong gabi. Dahil sa sobrang lakas ng ulan ay talagang napakahirap ng lumakad pauwi sa kanila. Kasi nga po ang kanyang tirahan ay nasa bundok pa. Kapag siya ay uuwi ay sigurado hindi na siya makakatawid dahil mayroon din pong maliit na ilog na kanyang tatawirin, kahit na maliit yun ay malakas din naman ang agos. Kaya nga napag-isipan niya na ulit na dito muna siya matulog. Bukas na lang daw siya ng umaga umuwi. At ito nga, kumakain na kami ng inulas na kamuting kahoy. <clears throat> Habang kumakain nga kami niya ay nagkukwentuhan naman kami ng aming buhay-buhay hanggang sabi nga ni Mama, naiihiya siya sa camera, pero panay tingin naman ang gawa niya. Kumuha na nga ako dyan ng tasa dahil magtitimpla na nga ako ng Milo. Tinanong ko nga dyan yung auntie ko kung nagkakape siya. Ang sabi niya, hindi raw siya nagkakape, kaya binigay ko sa kanya ang isang pirasong Milo. Maghahati nga sila ng kuya ko. Dahil ang kuya ko ay hindi rin nga nagtitimpla ng kape. Dahil nga siya ay may sakit na ulcer, kaya't Milo na lang ang ipapatimpla ko sa kanya. Alam ko naman na hindi pwede ang Milo, pero paminsan-minsan lang din naman, lalo na't ngayon ay malamig dahil lang sa sobrang lakas ng ulan. Habang naghihintay na kami ng tubig na mainit ay nagkukwentuhan-kwentuhan muna kami ng mga aming mga buhay-buhay. Hinihintay nga namin si Kuya dahil nasa kabilang bahay siya. Tawag nga ng tawag si Mama sa kanya at hindi naman sumasagot. Wala nga dyan si Papa dahil pinabili ko nga siya ng bagoong kasi masarap din nga ulamin ng bagoong sinangag na kamuting kahoy.